Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, natalakay natin nakaraan na si Propeta sallallahu alaihi wasallam nagsimula ng ihayag ang kanyang da'wa at dito ay nagsimula na rin pumigil sa kanyang da'wa ang kanyang mga kamag-anak at dito ay nagpakita na rin ng proteksyon at concern ang kanyang tito na hindi pa naman tinatanggap ang Islam na si Abu Talib na tito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So, nanawagan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, naghayag na ng kanyang da'wa, sinabi na sa kanila na mali ang inyong gawain na yan, yan ay shirk, yan ay ganito, ganyan. So, pinipigilan na nila, kaso lang itong si Abu Talib, dahil sa pagmamahal na rin niya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya rin na nagpalaki sa kanya, bilang tulong na rin sa kanya, ay binigyan niya ng proteksyon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang problema lang, ay hindi niya maiwan-iwan yung kanyang religion, isa na rin ito sa naging dahilan na hindi niya maiwan kasi nga para pakinggan siya ng mga tao. Kaya hindi niya natanggap yung Islam at nanatili siya sa dating religion niya, yung pagsamba sa mga rebulto, para lang mailigtas ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa anumang kapahamakan, anumang planong masama ng mga kamag-anak niya at mula sa mga malalaking tao. So subhanallah, dahil sa pagmamahal niya, nanatili sa kanyang religion para lang mailigtas ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman si Abu Talib ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala pinakamababang parusa sa impyerno, pero kahit na mababa yung parusa, pero ganun pa man ay napakatindi ng parusa pa rin na dinadaanan ni Abi Talib na kung saan ay namatay pa rin siyang hindi Muslim. Ibig sabihin, kahit pinakamalapit mong kamag-anak yan, kung hindi siya gagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay wala ka pa rin magawa. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innaka lan tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Tunay na ya Muhammad, hindi mo magagabayan ang sino mang nais mo. Ang Allah ay magagabay sa sino man naisin niya. So ano naman ang stand ginawa ni Abu Lahab at ang kanyang asawa sa da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? So matindi yung da'wa ng dalawang pagpigil ng dalawang ito na tito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, si Abu Lahab at ang kanyang asawa na si Ummu Jamil, sa da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil alam nyo, ibinaba ang pinaka, kumbaga sa pangalan pa lang niya, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kasi nung marinig ni Abu Lahab na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nanawagan sa kanila para lang iparating ang da'wa, hindi niya matanggap yun. Sabi niya, tabban laka ya Muhammad alihada jama'atana, kapahamakan sa iyo ya Muhammad, dahil ba dyan inipon mo kami dito? Kaya ibinaba ng Allah ang aya na ito na tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kapahamakan sa kamay ni Abu Lahab at kapahamakan sa kanya, at hindi nakatulong sa kanya ang kanyang kayamanan at anumang kanyang mga kinita, ang kanyang mga kayamanan. So dito, subhanallah, tinapos na po ng Allah na si Abu Lahab ay tao na po talaga ng impyerno, nakakalungkot.
At hindi nakinig si Abu Lahab, isa sa mga kanyang mga tito na may matinding galit sa kanya, itong si Abu Lahab, na kung saan ay pinipigilan ang kanyang da'wa kasama ng kanyang asawa na si Ummu Jamil. So, bakit kaya tinawag si Abi Lahab ng ganun? Sabi ni Imam Al-Qurtubi rahimahullah, innama kanahu Allah bi Abi Lahab lima'anin arba'a, dahil sa apat na ibig sabihin, annahu kana ismuhu Abdul Uzza wal Uzza sanamun walam yudif lahu fi kitabihi al-ubudiyyati ila sanamin. Ang pangalan talaga niya ay si Abdul Uzza, pero binago ito at tinawag na sa kanya kasi rebulto yun, so tinawag na lang sa kanya ay Abu Lahab. Pangalawa ay annahu bikuniyatihi ashharu minhu bismi, dahil ito yung katawagan talaga sa kanya. So sa katawagan, palayaw ay mas kilala sa palayaw po si Abu Lahab. Hindi naman talaga yan totoo niyang pangalan. Pangatlo, mainam na ipangalan talaga daw sa tao yung kanyang palayaw. At pang-apat, ng Allah subhanahu wa ta'ala talagang ipinangalan na talaga sa kanya ito dahil itatawag sa kanya sa sura ang pangalan niya na ito. So dito, susunod na tatalakay natin ng matinding pagpigil, galit ng kanyang asawa din na si Ummu Jamil sa da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.